Okay, good day guys, no? Mayroon lang akong i-share sa inyo guys, no? Dito sa uh, pump motor, no? Ito po ay pump motor guys, yung sa harapan natin. Ito po ay pump motor ng automatic washing machine. Usually guys, ang gumagamit nito ay front load, no? So may mga ilan-ilan naman guys na gumagamit ng uh, pump motor na top load. So yung mga Electrolux, yung mga sinauna, no? Yung mga sinauna or mga old model na Electrolux, gumagamit din sila ng pump motor. Yung uh, pero ilan lang guys ang gumagamit ng pump motor. Kadalasan guys, front load ang gumagamit nito, no? Ngayon guys, uh, i-share ko lang po ito sa inyo, no? Kasi para naman sa kaalaman ng mga bagong technician. Kasi minsan guys, maraming nakaka-encounter, no? Or marami pang nagtatanong sa ating YouTube channel na mayroong washing machine na uh, ayaw daw mag-drain. So minsan nagde-drain naman, minsan ayaw, no? Pero kapag kinuha daw nila itong uh, drain motor, no? Ito, pag tinitest nila, no? Nilalagyan nila ng supply na two twenty, kasi usually guys two twenty volts lang naman ito. Pag nilagyan daw nila supply ito, umiikot naman ito, no? Umiikot naman. So good naman yung uh, pump motor, umiikot naman, no? Pero uh, intermittent, no? May time na gumagana siya, may time na hindi, no? Or gumagana siya pero hindi lumalabas yung tubig, no? Narinig na gumagana naman yung pump pero walang tubig na lumalabas, no? So ngayon, ayan. So ngayon guys, uh, i-share ko lang sa inyo kung paano nyo ma-identify, no, kung ito ay sira na, no? So kahit hindi nyo guys gamitan ng tester, malalaman nyo ito guys kung sira na yung pump motor na ito, no? So ang gagawin nyo lang guys, kapag umaandar, so paandarin nyo yung unit. Ang gagawin nyo, pag umaandar na yung unit guys, paandarin nyo rin, no, yung pump, no? Hayaan nyo lang umandar. Then after nyon guys, mga five minutes umandar, no, yung unit. Or basta pag i-run nyo yung unit, kapain nyo ito guys, no? Itong part na ito, kapain nyo. Yan. Kapag yung motor guys ay mainit, no, halos hindi nyo siya mahawakan kapag kinakapa nyo ito, ibig sabihin guys, sira na yon. So maaring gumagana siya pero wala nang puwersa, or maaring gumagana pero pagdating ng mga ilang uh, minuto, namamatay, no? So sa pagkakapa pa lang guys, ma-identify na kagad natin kung sira ito, no? Kasi malala, pagka once na sira yung motor nito guys, pag kinapa nyo ito guys, halos hindi nyo ito mahawakan. Mainit. Sobrang init guys, no? Yun ang usual guys na nagka problema ito, no? Gumagana siya pero mahina dahil pag kinakapa nyo ito, mainit. So sa katagalan guys, habang tumatakbo, humihinto siya, no? Kasi marami pa rin naliligaw dito guys pagdating sa troubleshooting nito, no? Lalo sa mga bagong technician, no? So basta guys, pag experience nyo guys yung mga washing machine na intermittent, minsan nagdi-drain, minsan hindi, or minsan mahina yung drain. Ito lang guys ang tip, technique dyan, kakapain nyo lang to. Pag napansin nyo guys na sobrang init guys, palitan nyo na. Yan ang problema yan, hundred percent yan guys. Kasi ang working nito guys, although mainit siya, pero kayang-kaya mo siyang hawakan, no? Pero kapag sira na ito guys, pag kinapa mo ito, halos hindi mo mahawakan ito guys, napakainit, no? So yun po guys, no, yung isi-share ko sa inyo, no, sa oras na ito. No, unti-unti natin guys na i-share yung mga experience natin para naman doon sa mga bagong uh, technician, no? Kasi parami ng parami na guys yung mga washing machine ngayon, no? Ang dami ng uh, lahat may mga washing machine na. So i-share natin yung mga knowledge natin, no, pagdating sa mga troubleshooting, no, para naman yung mga bagong technician makasabay din, no? Kasi uh, hindi naman natin kayang dapaan guys yung mga paggawa ng automatic washing machine, no, sa napakadami ng customer, no. Isipin nyo guys, kami, no, uh, nagba-vlog kami, tinuturo na namin yung lahat kung paano checkin, no. Pero hindi pa rin makukuha talaga, no. Marami pa rin nagpapaservice sa amin, no. Marami nga nagpapaservice sa amin ng mga areas na malayo, no. Uh, hindi na natin mapupuntahan, no, kasi hindi na kaya natin. Tulad ng mga, dahil Santa Rosa Laguna kami, ang N C R guys, hindi na namin tinatanggap yan pag may magpa-service sa amin ng N C R, no. Kasi hindi na kaya ng, although kaya namin, pero mapamahal na si customer dahil sa uh, gasoline at saka toll fee, no. So hindi, tinatanggihan na natin yan yung mga N C R area. Ayan. So kami po ay nag-service lang ng uh, Cavite, Laguna, Batangas. Pero yung mga sulok ng Batangas City guys, hindi na rin namin kayang puntahan yan kasi sa toll at gasoline pa lang, halos one five na ang ginagastos sa Batangas City, no? Kaya nearby area lang kami guys, no? Yung medyo hindi naman mabigat sa bulsa ng customer, no, yung price natin, kasi siyempre yung gasolina natin, charge naman natin yan sa service natin, no? Ayan. So sana guys makatulong sa inyo, no? Basta ang gawin nyo lang guys, pag nag-check kayo nito, kakapain nyo lang, no? Malalaman nyo na kaagad, no? Example, hindi nag-drain yung washing. So sa kapa pa lang guys, malalaman nyo na kung sira ito, no? Kapag umiinit ito, ibig sabihin sobrang init, sira. Kung wala namang init kahit konti, malamang walang supply di na pupunta dito, no? So gamit lang sa pagkapa-kapa lang guys, no? Ito yung mga old school na technique, no? Yung kapa-kapa, pero nagagamit pa rin natin yan, no? Ayan. So sana makatulong, no, sa mga ang video na ito sa inyo, no? Ayan. Okay guys, maraming salamat sa panonood. Bye-bye.